Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon. Ito po ang inyong lingkod, Dino D M M C. Pag-usapan po natin ngayon yung ating bansa, Pilipinas. Saan na ba tayo patungo sa ilalim ng pamumuno ni B B M? Pero bago ang lahat, isang like at subscribe naman dyan para naman dumami tayo, di ba? Anyway, sana nga ba tayo patungo sa pamumuno ni Bongbong Marcos? Talagang mukhang sa kangkungan tayo pupulutin. Sobrang, sobrang insecurity ng B B M sa katawan niya. Kapag kalaban nila, masyado nilang ginigipit. Kagaya na lang ni B P ngayon, di ba? Political harassment, tinanggalan ng mga pulis na security detail, nagsinungaling pa yung chief P N P. Sabi, nagpaalam daw sila sa opisina ni B P. Pero sa open letter ni V P Sara, lumalabas na talagang inutusan na lang basta-basta yung mga P N P na mag-report dun sa kan lumipat, na ililipat sila, tatanggalin sa A B P. Hindi man nagpaalam. Yung S M N I naman, sinarado na nila. Ah, kinansela nila yung prangkisa. Tapos, yung harassment naman na ginagawa nila ngayon sa K O J C, di ba? Biro mo, twenty-four hours, seven days a week, nakabantay doon. Pinapaligiran yung buong compound. Dati sa harapan lang ng compound ng K O J C. Ngayon, hanggang likuran na. Pinapalibutan nila talaga. Sobrang panggigipit nila. Maba-, mahuli lang si Pastor.
Ingrato rin eh, no? Kung matutuusin eh, si B B M. Tinulungan siya ni Pastor nung panahon ng kampanya. Ah, bukod tanging S M N I ang pinuntahan niya na debate, di ba? Malaki ang naitulong sa pangangampanya niya. Ngayon, ngayong nakapwesto na siya, at komo si Pastor eh merong, merong kaso sa U S, siguro hiniling din ng U S na mahuli si Pastor. Kaya ginigipit niya ngayon si Pastor, di ba? Pati si F P R R D, ginigipit din nila ngayon na kung ano-anong attack dog ang ginagamit nila sa pangunguna ni Senator Trillanes, di ba? Former senator. Lahat sa I C C, pati ngayon nagsampa ng kaso si Trillanes sa kay Congressman Pulong, saka sa asawa ni V P. Sobra eh, di ba? Di mo masabing ano eh, nananahimik na si Trillanes dati. Bakit ngayon bigla? Kung ano-anong kaso. Dami ba siyang pera talaga? Sampa ka na sampa ng kaso, eh, gastos din yan, di ba? O merong nagpopondo? Tanong lang naman, di ba? Sobra-sobra ang panghaharas na ginagawa nitong ating presidente. Ay, samantala ekonomiya natin, di gumagalaw, palagi na lang ganyan, pabulok ng pabulok, walang bagong investor galing sa labas. Papasyal siya, pag-uwi, puro, puro pangako, pledges lang ang natatanggap niya, wala namang natutupad.
Tapos kanina, sa Senate hearing, Senate, yung sa committee hearing on public works, walang hiya. Yung pinagyabang niya na five thousand five hundred na flood control projects nung SONA, lumabas at inamin doon sa hearing na patsi-patsi lang ang trabahong nangyari. Yung master plan na puro na lang master plan, ilang taon na yan, ilang dekada na yung master plan na yan, di pa rin napapatupad. Samantalang last year, sa deliberation ng, pra-, ng budget nila, ipinagyayabang pa nung D P W H Secretary, si, si Bonoan, na ano daw yun, yung project nila na yun, napakaganda raw at ano, mauumpisa na raw. Yun, lumipas ang isang taon, wala naman nangyari. Tapos, yung pinagmamalaki ng presidente na five thousand five hundred na, pro-, na flood control project, inamin ni Bonoan na patsi-patsi lang na trabaho ang nangyari. Walang bagong makinarya na nabili para sa paglilinis, sa dredging. At isa pa, hindi ko na tinapos, nabuisit na ako. Paano yung senator, yung mga senator? Di ba? Doon sa sagot ni Secretary Bonoan, imbis na magalit sila, mapikon sila, malumanay pa ang pagsasalita nila. At nagbibiruan pa, nagngingitian pa. Ha? Tinatanong ni Chairman Senator Bong Revilla, aminin mo na, Secretary. Sabing gano'n. So, kung ano nangyari dun sa budget. Ganyan-ganyan. Nabudgetan ba o hindi? Hindi makasagot si Secretary. Patawa-tawa na lang. Nagngitian na lang. Uy, saan napunta yung inapruhan yung budget? Di ba? Ano, nagkabulsahan na naman. Biro mo, pati yung master plan na panahon pa ng tatay ni Senator Imee, nabanggit niya eh. Yung pa raw yata ang gagawin na ano, na, na proyekto na hindi naman, hindi naman na natuloy-tuloy. May nabanggit pa Senator Binay na twenty thirteen na master plan. Pati si Senator Villanueva nagpagawa ng uh, study tungkol dyan sa flood.
na hindi rin na-implement, na mismong gumawa ng study eh yung D P W H. Tapos hindi rin nila na-implement. Parang kalokohan, di ba? Gawa-gawa kayo ng proyekto na ganyan. Puro na lang study. Kayo ang gumawa, tapos sinasabi nyo may kakulangan pa dun sa ginawa ninyong case study. Kaya hindi pa ma-implement, implement. Eh kayo na nga yung gumawa eh. Bakit hindi nyo pa kinumpleto? Biro mo case study, billion-billion pa. Billion-billion ang ginagastos ng gobyerno. Sa case study pa lang, ibinanggit na twenty-three billion dun pa lang sa study. Di na ako nag-take note sa totoo lang. Maaring mali-mali yung data na natatandaan ko. Kasi nga, busit na busit na ako sa kakapanood sa kanila. Walang nagagawa eh. Puro kurakot. After nung SONA nang nagyabang si P B B M, nung sabi niya, doon nung binagyo tayo, binaha tayo, binangga daw ng barko yung flood control project. Eh, five thousand five hundred yung project na pinagyabang mo. Ano yun? Lahat binangga ng barko? Following day, ang kinakatwiran niya, yung basura. Eh, nasaan na yung, yung M M D A na yan? Anong ginagawa? Di ba? Billion, billion, biro mo, one point four billion per day ang ginagastos sa flood control project. Pero walang nangyari. Yung Maharlika Funds, wala na rin balita, di po ba? Ano na? Natakbo na yung pera? Ha? Tapos may lakas ng loob pang humingi ng two point five million per month yung head ng Maharlika Funds. Nakakaloko. Talagang pambansang nambubudol tong si B B M, eh, no?
Namana yata sa taga-U S eh. Kasi mukhang bubu-, ibubudol din tayo ng U S dun sa five hundred million dollars na grant, military grant daw na ibibigay sa Pilipinas. Ano yun? Di ba natin babayaran yun? Utang na naman yun, di ba? At saka anong buwan na ngayon? August na. Nung Abril pa nila pinangako, August na. Sa November, mag-i-eleksyon na sa kanila. Eh paano kung hindi manalo yung nakatayong administrasyon ngayon? Di ba? Pinalitan na si Biden ni Kamala Harris. Hmm. Paano kung dito pa rin yung grant na sinasabi nila? At saka hindi naman yan totoo na ano, sa kanila rin babalik yung pera na yun. Taragis na yan. Baon na baon na tayo sa utang. Saan tayo pupunta? Nakakaawa na tayo. Sana naman magising na tayo. At yung mga politiko na baliktarin, na yung mga paninindigan na babali, sana matandaan na natin at wag na natin iboto sa susunod na eleksyon. Ha? Kagaya ng isa dyan na o trese, matapos manalo ng iangat ni P R R D yung kamay niya. Ngayon, baliktad na. Kumampi na kay B B M. Ha? Kilala niyo na siguro kung sino yun, di ba mga tol? Ha? Kilala niyo na. Oh. <laughs> Ewan. Yung pondo ng PhilHealth, kinuha rin natin. Kaya kinuha rin ng gobyerno, ninety billion. Isipin niyo yun. Wala namang pera nilabas ang gobyerno dyan. Pera ng miyembro ng PhilHealth yan. Diba?
Yung inaambag ng manggagawa, tinutumbasan din ng mga emple- employer nila, yan ang inihuhulog sa PhilHealth. Tapos yung mga miyembro na nauospital, kasi sino lang ang nababawas sa PhilHealth, uh, sa bill nila sa ospital ng PhilHealth. Tapos malalaman mo meron palang surplus na ninety billion. Tapos kukunin ng gobyerno. Eh kung yung bang ninety billion na yun eh, itinulong nyo sa mga miyembro na nahihirapang magbayad sa ospital. Hmm? Ako, isa akong P W D. Ilang beses na ako na ospital. Ilang beses na ako na-operahan. Hmm? Kano lang nababawas sa akin? Wala pang sampung libo. E daan-daan libo yung bill ko sa ospital. Tapos kukunin lang ng government. Ibali sana kung gagamitin sa mabuti. Kukurakutin na naman kung sa mga um, program na ano nila. Ewan. Sana naman eh magising-gising na tayo. Gumawa tayong listahan, ha? Yung mga politiko na to. Nakakadiri na eh. Paulit-ulit na lang. Hindi na ba tayo matuto? Maghanap naman tayo ng mga leader na talagang may malasakit sa atin. Anyway, hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, Dino, D M M C. Isang like and subscribe. Thank you. Bye-bye!